Alright, magandang araw, magandang araw mga boss. Senator Bato nagalit kay Willie Gonzales. Eto, panoorin nyo, panoorin nyo mga boss. Huwag na natin patagalin to.
And we want to find out also from the PNP na ano ba nangyari sa responsible gun ownership. Dahil ang pagkakaalam ko, Mr. Chair, pag ikaw ay binigyan ng license to carry firearms outside of residence, dapat may psychological test yan. Dapat chinecheck yung anger management. Eh mukhang sa tingin ko, base ro sa mga impormasyon na nakalap natin, baka mamaya tatanungin ko ang barangay nila, no? Mukhang may anger management problem. Ito si dating police na Willie Gonzales, ang dami ho niyang kaso.
Hawak ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay blatter. Yung isang ano po,
Sandali, sandali, i-cut kita dyan. Gawa-gawa nila, may complainant naman nagpa-record eh, na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay.
Your Honor,
I don't want to listen to lies, no? Alam mo, makukontempt ka dito kapag sige ka diyang insist na mga lies mo, ha? Kailan ka naging pulis?
July 8, 1990 po, Your Honor.
1990.
Opo.
Hanggang 2016. Nag-retire ka.
Yes, Your Honor.
Has an anger management problem, no? Ipa-flash ko lang po ito sa screen bago po magsalita si Mr. Gonzales. Sa barangay lang po nila, narami hong blatter concerning Mr. Willie Gonzales. And I have with me here summary of cases of Mr. Gonzales. Parang ano to, 10, no? Merong robbery, frustrated homicide, obstruction, perjury, robbery, frustrated homicide, grave threat, violation of PD 1866, grave coercion, and light threat. So may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mr. Chair, are blatters, no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin maraming <laughs> kaibigan si Mr. Gonzales. Siguro si Barangay Captain Kalma, kayo po ba ang barangay kung saan nakatira si Mr. Gonzales?
Way back December 2000, 2001, ang ating pong complainant is Kagawad Raul Navera.
Tungkol
Ang reklamo po is may tumawag po sa 911 or let's say 122 sa Quezon City. May tumatagas daw po na langis sa may Dowie Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At pagdating nga po doon, ang sinabi po ni Sir Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga PI, bakit sila tumawag ng pulis.
So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mr. Gonzales?
Ayon po sa nakasulat sa blatter.
Sige. Pangalawa,
Yung pangalawa naman po, ang complainant po ay si Janabel Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Pumarada po siya sa harapan ng HQ, headquarters ni Ma'am Kate Coseteng, para humingi ng medical assistance. Pagdating sa harap, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Humingi naman siya ng pasensya, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung
Sino yung sumaka? Yung anak ni Mr. Gonzales?
ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal. Tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willie Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, February po, 2021 din po, ang complainant po is Perfecto Pontanilla, BPSO ko po. Noong time na yon, ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa dao, nakita raw po niya si Sir Willie sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at nagsabi sa tao na sino ang nagmomonitor ng CCTV sa barangay. Nagalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan. Yun lang po, Your Honor.
Siguro, Mr. Gonzales, tanong ko lang, ano pong ano, meron ba kayong anger management issue dahil ba ito sa frustration?
Wala po akong anger management issue, Your Honor. Ano po lahat, hawak ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay blatter.
Pero yung kaso nyo kasi ito, threats eh.
Dahil sila po barangay first kagawad, yung isang ano po,
Sandali, sandali, i-cut kita dyan. Gawa-gawa nila yung kwan, yung mga, yung, hindi nga, gawa-gawa nila.
eto po.
May complainant naman nagpa-record eh, na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay.
Your Honor, ito po ng documents po ito, Your Honor.
Ha? Ha?
Documents po ito.
Eh, document rin yung hawak nila eh. So, you resolve that in other forum. Andito tayo ngayon sa issue, doon sa pagbunot mo ng baril at pagkasa mo para magiging safe ang mga siklista, motorista sa kalsada, ha?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. I'm sorry, Your Honor.
You do not use this hearing to justify your dismissal.
I'm sorry, Your Honor. I'm sorry, Your Honor.
Okay.
Sabi ko po, opo, opo.
Ito, diretso tayo, diretso tayo. Ilang beses ka na dismiss sa serbisyo?
Dinismiss po ako noong May 30, 2006. Tatlo pong agency ng PNP ang nag-recommend sa akin ng dismissal, demotion of rank, etc., etc. However, meron po akong ebidensya na
Hindi, ang tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo. Per your knowledge.
Na-dismiss po ako noong 2006 using June 1 decision na hindi naman po ma-authenticate.
2006. Wala ka nang, tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss.
Noong 2006 po, Your Honor.
2006, dismiss ka. Tapos na-reinstate ka.
Opo, Your Honor.
Tapos nakapag-retire ka 2016.
Opo, Your Honor.
Kaya ka hindi na-promote siguro dahil katakot-takot na kaso kinakarap mo.
Hindi ho.
Ang dami mo kaso dito.
Your Honor, Your Honor, gusto ko sana ipakita sa inyo po ito para matulungan niyo ako.
Ano?
Tulungan niyo pamilya ko.
Bakit?
Exonerated po ako nung dinismiss po ako eh.
Ha? Ha?
Exonerated po ako nung dinismiss po ako eh.
Anyway, nandito, Mr. Gonzales, andito na Polcom. Kung justifiable talaga yan, by all means, that's your right. Sila nang bahala. Yeah, go ahead, Polcom.
Mr. Chair, yeah, meron po kasi tayong desisyon. Ito po ay 2017. Doon po si Mr. Gonzales na dismissed from the service. Ito po yung kanyang pag-threat, grave threats po ito sa kanyang mga neighbors. And then inappeal po nila ito sa NAB noong pong 2021, dininay na po yung kanilang appeal and yung MR. So alam ko po ngayon po ay nag-appeal sila ulit sa office ng secretary. So pending po doon. Pero po yung kanyang dismissal po noong 2017 ay denied po ng NAB yung appeal nila.
Pero may sabi niya, may hawak siyang papel ng exoneration eh. Tingnan niyo yan, tingnan niyo.
I think po ibang case po ito.
Ibang case na naman yan. So, kadami mong case talaga.
26 po. Opo.
Ang dami.
Your Honor, marami po talagang ibinato sa aking kaso mula po na mag-whistleblower ako. Kaya ang pangunawa po ninyo ang hinahanap ko.
Anyway, naunawaan kita. Humahanga ako sa iyo dahil nga sabi mo, nilaban mo yung kinalaban mo yung mga superior mo pagdating sa drug case. Pero hindi kita hinahangaan dito sa pagbunot mo ng baril at pagkasamo ng baril. Ha? Very clear tayo dyan. Hindi kita hinangaan doon.
Mr. Chair, pwede makasingit lang.
Yes, go ahead.
Yung pong kaso na binabanggit, he was yung sa Napolcom, paki ano lang, I just want to be clarified again. He was dismissed 2017 because of grave threats, am I correct?
Yes, sir. Bale po yung case po is for grave threats po. Ito po yung
Filed by the neighbors, yung ba yung mga neighbors?
yes.
2017 po ito. 2000,
Yun po yung date ng decision, but the incident po occurred in 2006. Yung incident.
2006.